Shout out sa inyong lahat mga kabindors. Narito na naman tayo sa aking mission. Ah, mayroon tayong pupuntahan ngayon mga kabindors na idinulog ng isang concerned citizen na ating mga kababayan na masyadong naghihirap mga kabindors. Idinulog na sa atin upang makita natin ang kanilang kalagayan. Ah, tayo naman mga kabindors ay yan ang ah, goal natin na makatulong tayo sa ating mga kababayan. Sa pamamagitan ko ay maipakita ko sa inyo ang mga sobrang naghihirap na ating mga kababayan upang sa pamamagitan ninyo ay sila ay matulungan, at ang tulong ko na maibibigay sa kanila mga kabindors ay ang ihatid ko sa inyo ang kanilang mga kalagayan. Ngayon pupuntahan natin mga kabindors yung idinulog na sa atin ng ating butihing concerned citizen na nagmamalasakit din doon sa taong mga taong sobra ang kahirapan. Ayan, puntahan natin mga kabindors. Ayan mga kabindors, ay narito na tayo. Tao po.
Ay. Opo.
Anong ginagawa mo kuya?
Papainit ng tubig. Papainit ng tubig.
Mm-hmm. Ah, kaya ako kuya naririto sa iyo ano, kasi may nagturo sa akin na isang concerned citizen na matingnan yung inyong kalagayan.
Mm.
Ay naipaliwanag sa akin ng concerned citizen na sobra daw ang kalagayan ninyo, ang hirap. Kaya pinaunlakan ko yung aking nag-ano sa akin, nagsabi. Kasi na, nandito naman ang goal ko na ako'y makatulong sa inyo sa pamamagitan ng aking paghahatid ng aking video sa ating mga kababayan na may mga mabubuting puso ba na para kayo ay makita at matulungan.
Mm. Mm. Mm-hmm. Opo.
Ayan kuyang, ah, anong pangalan mo kuyang?
Ah, Melchor Yarso.
Melchor Yarso.
Mm.
Meron kang mga anak, kuyang?
Mayroon.
May asawa pa?
Mayroon.
Hmm. Ah, kumusta sila? Yung mga kasambahay mo, mga kasama mo sa bahay.
Eh, dito yung asawa ko may ano, may nararamdaman.
Hmm. Ah, so may ano ngayon, may sakit, may sakit siya ngayon.
Mm, mayroon.
Anong nangyari kuyang sa asawa mo?
Ano, na, ano sa high blood. Inatake siya.
Ah, ah, ano, kumbaga sa kan, stroke.
Stroke. Ayun.
Aroy.
Nandyan. Naupo.
Hmm, tingnan ko nga kuyang. At, oo.
Oh, tuloy lang.
Ay, magandang umaga, ate. Ah, kumusta? Ayan nga ate, ano, ah, kaya ako naririto sa inyo. Meron sa akin nag ano na concerned citizen ba na matingnan ang inyong kalagayan. Kasi ang goal ko naman ate ay isa ano naman, ang layunin ko ay makatulong ako sa pamamagitan ng pagpapadala ko ng video sa ating mga kababayan na ating mga tagapanood para makita ang inyong kalagayan. Ate, kumusta na po ate? Yan mga kabindors, eh, ang sabi doon sa concerned citizen na nag ano sa akin, si ate daw ay yan, may sakit, uh, na ano daw, na uh, mild stroke siya. Uh, matagal na mga kabindors. Ang sabi ng concerned citizen na nagsabi sa akin. Ah, kuyang, kailan ba ito siya nagkaroon ng uh, stroke?
Hmm. Nung ano pa? two twenty?
Ah, twenty twenty.
Mm.
Ay, medyo ano na. Ah, medyo matagal na ano.
Tagal-tagal na rin.
Ay, mayroon kang mga anak pa na maliliit, kuyang. May maliit ka pang anak.
May isa pa.
Isang, ano ang, ano niya, yung ilang taon na siya?
Apat na taon.
Apat na taon. Aso nang ipinanganak, ano, ah, hindi pa siya nai-stroke noon.
Hindi pa.
Mhm.
Ano pa siya, yung medyo maayos pa.
Mhm. Nasaan ngayon ang mga anak mo? Ah, bali ilan ang anak mo?
Apat.
Apat. Pero yung iba malalaki na. Yung
Oo, yung tatlo, malalaki na. Yun lang ang maliit, yung bunso.
ah, yung bunso, pinakabunso na ninyo.
Mm.
Yan nga, ito nga, ah, kuyang. Ah, ano ang palayo mo, kuyang?
Buboy.
Ah, Buboy. Ah, Kuya Buboy, i iyan nga ang ano, eh, dinulog ko dit, eh, dinulog ng ano natin, yung concerned citizen. Eh, tama nga. Tama nga siya sa ganong sitwasyon na eh, pinaliwanag niya sa akin na napakahirap ang ano ang ano mo ngayon, kuyang? Ah, trabaho.
Ay, ito, nag, ah, ano, ito, may ginagawa ako dito. Basket.
Ah, iyan, basket.
Yan. Yung mga ganito. Mm.
Ay, oo.
Ganyan muna yan. Oh. Tapos, pag nabuo na, ayan. Oh.
Pero iyan, ah, sari, sarili mo yan.
Hmm.
Sarili mo.
Hindi. Paggawa lang, ano, pag, paggawa lang din sa kaibigan ko.
Ay, pinapagawa lang sa'yo.
Hmm. Mga ganito na ito.
Ah, pero wala kang ibang trabaho na napasukan mula nung twenty twenty.
Minsan nakakapasok ako mag-labor sa construction.
Hmm.
Eh, eh ngayon, hindi, hindi rin ako makapag ano sa trabaho ko. Eh, yung asawa ko.
Ah, o, kailangan mo siya binabantayan.
Oo.
Ang hirap ng kalagayan din ninyo, ano? Pero iyan, kuyang, na ginagawa mo, magkano ba ang ano diyan? Ang ah, ano bayad sa'yo?
Wala. Tiyaga lang talaga, sampu.
Sampu bawat isang basket pag nagawa na?
Oo.
Ay, kamura naman.
Wala, pang ano lang talaga. Pantawid gutom lang talaga ito.
Hmm. Yung mga anak mo, sabi mo kanina apat, ah, may trabaho naman? Wala, wala pa.
Wala pa. Eh, yung isa kong, yung panganay ko, aaral.
Ah, nag-aaral pa.
Nandyan nga. Mamaya, papasok. Pasok na naman yun. Kay may ano sila. May practice.
Mm. Ito mga kabindors, o ang ano nila, kalagayan talaga dito. Grabe ang hinihigaan nila mga kabindors ay lupa. Ito ang hitsura ng ano nila, kinalalagyan. Ah, buti kuyang ay ano ano, nakakaraos pa kayo mula ng, pero sa sobrang hirap lang ano, nakakaraos kayo mula noong na-stroke itong asawa mo, kasi kita ko naman dito sa loob ng bahay niyo wala nang kaayusan sa inyong tinitirahan kasi hindi na siya makakilos ano.
Eh, wala eh. Hindi rin ako makapaggawa.
O kasi abala ka na nga dyan sa, yan na lang ang inaano mo nung makakain kayo
Hmm.
at mairaos ang buhay araw-araw.
Yun na lang talaga.
Grabe.
Eh, kung mag-uupo lang, di pare-parehas kami wala dito. Namatay kami pag
<laughs> Talaga naman.
hindi ako mag-ano ng sarili. Ito, eh, pang araw-araw, kapos pa nga.
Hmm.
Sa ganitong bayad sa'yo, sampung piso. Kung matagal pa matapos ang isa.
Yan ang ginagawa ni Kuyang. Bali nakakailang basket ka niyan maghapon Kuyang kung sakali man ay sinisipag ka na mag, ano, maggawa.
Ang kataasan nito, quinse piraso. Ayun.
fifteen, may one fifty ka lang. Ako, yan ang ginagastos nyo sa buong araw.
Ayun lang.
Makaano kayo.
Talagang
Ah, ate, ah, ano pangalan mo ate?
hindi siya makapag-bigkas.
Hindi makasalit, makasalita. Maka, ah, Merly.
Merly.
Ayan mga kabindors, yung asawa ni Kuya Buboy, si Ate Merly, na ano na ito, matagal na na may karamdaman, ah, twenty twenty pa siya nagkaroon ng karamdaman. Kaya nga na ano rin ako doon sa kwento ng isang concerned citizen natin na nagpaabot sa akin ng mensahe na sila ay matingnan. Ito mga vendors, talagang nakaka ano ang sa puso yung kanilang kalagayan talaga.
Ah, nakikita nyo naman dito, oh, wala na talagang kaayusan yung kanilang tahanan kasi ang padre di pamilya, ang ginagawa na lang niya ay iyang makaraos sila sa araw-araw kung ano-anong mga ano na lang na kanyang ginagawa, tulad niyang paggagawa ng basket para meron silang uh, iraos sa buong maghapon sa kanilang buhay. Ah, ito si ate, ah, ano ang kalagayan niya ngayon? Ano, nakakapag ano ba siya? Nakakatayo ba siya o
Ah, medyo nakakatayo na rin.
hmm,
Pag galing doon sa higaan niya, ayan. Upo na dyan.
hmm, kawawa naman ang talaga ang kanyang kalagayan, ah, kuyang, kuyang Buboy.
Mm.
Yan mga kabindors ay idinudulog ko sa inyo kayong mga ma maawaing puso dyan. Kasi ito talaga ang deserve na matulungan. Deserve nila ang tulong natin. Uh, sa pamamagitan ko sa aking pagpapahayag nitong aking video, pagpapakita sa inyo ay sila ay matulungan natin sa pamamagitan ninyong mga busilak ang puso dyan na nakakapanood nitong aking video. Kasi ang tangi ko lang maitutulong sa kanila mga kabindors ay ma ito maihatid ko lang sa inyo ang videong ito para nakikita nyo yung kanilang kalagayan kasi ano talaga, deserve talaga nila ang matulungan. Ito ang kanilang ano dito mga kabindors, loob ng kanilang tahanan. Bali kuyang, ilang taon ka na dito nakatira no, sa lugar na ito?
Mga magsasampu na.
Uy, ma medyo matagal na ano.
Mm.
Hmm. Matagal na rin. Ang anak mo, ah, kuyang, ilan ilan sila?
Mm.
Ilan ang babae sa kanila?
Isa lang.
Ah, isa lang.
Yung panganay lang.
Ah, panganay. Pero ngayon, nakailan taon ka na kuyang sa edad mo?
Ah, fifty-six na ako ngayon December.
fifty-six. Si ate?
forty-eight.
forty-eight. Medyo ano kayo mag-asawa, ano, yung medyo na late kasi siyempre sa edad mo na yan, ah, ano, naka-apat ka ng anak, may maliit ka pa ngayon na four year, four years.
Mm. Mm. Oh, yung ap ap apat na taon.
Medyo na late. Buti hindi na nasundan yon yung bunso, ano. Kaya, oo nga, kaya nga, hindi na masusundan kasi si ate nagkaroon ng karamdaman.
Ay, wala na. Mm.
Mhm. Yan mga kabindors ang panawagan ko sa inyong mga busilak ang puso. Ah, sana naman ay matulungan natin itong sila Kuyang Buboy at Ate Merly. Talagang ito. Oh, Ate Merly, ano ang ah, nakaano tayo, naka-live tayo sa mga, sa buong mundo. Anong masasabi mo doon sa mga ah, tutulong sa atin kung mahabag ang kanilang mga puso sa inyong kalagayan? Ano ang panawagan mo sa kanila?
Ano, hindi maka, ano yan,
Hindi nga siya makasalita, ano, ah, Kuyang Buboy.
talaga makapagbigkas ang ano niyan.
Mm. Yan mga kabindors, eh, hindi talaga siya maka, ano, kasi nakakasalita man siya, ano lang, yung paisa-isa lang, paisa-isa lang ang salita.
Hindi natin maintindihan. Isa-isa.
Eh, may ano nga siya. Kasi may, ah, may stroke nga siya na inabot noong twenty twenty. Buti eh, maalaga si Kuyang. Hindi niya talaga pinabayaan na yan, halos eh, ginagapang niya talaga yung makakain lang sila. Ah, ito, kung ano-anong ginagawa ni Kuyang, itong mga basket na ito na kanyang ginagawa.
Tiis, kay ganyan ang ganyan ang natamo ng buhay.
Mm. <laughs> Yan nga. Ah, pero ngayon Kuyang, nag-ano na kayo, nakapag, kanina nang dumating ako, nagpapainit ka ng tubig, ano?
Mm.
Ah, pang ano na yun, pang almusal.
Almusal.
Mm. Ito Kuyang, meron ako ditong kunting halaga pero makakatulong na rin ito sa inyo.
Mm.
Ah, makabili kayo ng, ah, kung wala pa kayong bigas, makakabili kayo ng bigas, ano? Meron ako dito two hundred pesos. Ah, ah, makakatulong na rin ito, Kuyang, sa inyo, Kuyang Buboy.
Ah.
Ito po, para meron kayong ano.
King halaga na rin ito.
Mm.
Ay, Uh, ibili man lang ng
Yan, Kuyang Buboy, eh, makakatulong na rin. Eh, iyan naman, siyempre sa akin, sa akin nanggaling yun. Ayan lang ang ano ko, yung kumbaga sa kuan, kakayanan ko na maitulong sa inyo. Tapos yung pagdadala ko ng video sa mga ating mga kababayan din, mga tagapanood, na maaantig ang puso sa inyong kalagayan. Kaya shout out sa inyong lahat dyan na mga viewer ko, mga supporter, mga subscriber. Ah, ito talagang napakahirap ang kalagayan nila ah, Kuyang Buboy at, at Ate Merly. Ito si Ate Merly ay uh, hindi makapagsalita. Ah, ewan ko lang, may gamot naman itong si Ate Merly, Kuyang.
um, ano, yung kulang na ngayon yung ano niya, gamot, yung pares ng iniinom niya, yun ang naubos na.
Mm.
Amlodipine at saka ano yung iniinom niya ni Losartan para sa ano niya,
Mm. Mm. Eh, sige lang, eh, sa mga susunod siguro kung may mga
high blood. Ah, kay mamaya pupunta nga ako sa barangay.
mm. Ah, doon ka kumukuha ng gamot din.
Oo, kasi doon doon naman kami nakakuha nung mga nakaraan.
Ayan, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang aking video kay la Kuyang Buboy at Ate Merly. Ah, maraming salamat po sa inyong ah, panonood nitong aking hatid na vlog sa inyo sa kalagayan nila Kuyang Buboy. At saka doon sa concerned citizen na nag-ano sa akin, tama ang kaniyang mga i-explain sa akin na sobra talaga. Ito ang talagang karapat-dapat na matulungan itong sila Kuyang Buboy at saka Ate Merly. Ayan, Kuyang Buboy, ah, ako'y magpapaalam na ah, sa susunod na ating mga update.
Mm.
Ah, saka na lang natin ah, makikita ang mga bata mo kasi yung
Mm. Sige po, kasi yung dalawa nasa labas eh.
ah, ah, oo, at saka ito nga, ah, nakita ko dito, eh, tulog pa sila.
Dalawa lang nandyan.
Ito, oh. Kawawa naman yung kanilang mga hinihigaan. <laughs> Nasa lupa.
Basnig ng konti.
Oo.
Yan, thank you, thank you po sa inyong panonood mga kabindors dito sa aming uh, aking vlog na bago.
Hmm.
Uh, maraming salamat po sa inyong lahat.